Ito daw po yung tatlong senator, senators na hindi na dapat nating iboto sa susunod na eleksyon. Tandaan daw po natin ang pagmumukha na itong tatlong senators na ito mukhang na mukhang mga balimbing. Siguro natatakot din ano para sa kanilang political career in the future kung ano man ang mangyari. Mukha kasing uh, tinitimbang pa ng mga ganitong klaseng politiko kung sino ang susunod na lulutang at magiging makapangyarihan sa politiko o pagdating sa larangan ng politika dito sa atin. At syempre, maraming ganito sa atin eh. Maraming ganitong klaseng politiko na na dahil ang nasa pwesto ngayon halimbawa ay si Marcos Junior, edi sasanib sa, sa nasa Malacanang. Tapos, uh, tinitimbang pa rin dahil nakikinikinita nila na posibleng bumalik or makapwesto rin etong isang ito, etong si Sara Duterte. At kung mangyari yan, abay kailangan naman din nila na kahit papano ay may sandalan na panibago. Anyway, ito daw yung tatlong senators, umalma sila sa big time O V P budget slash umalma. <laughs> Ang ibig sabihin, mukhang may gagawing paraan etong mga ito. Pero, um, sa tingin ko, katulad ng sinabi na itong si, si Escudero, na meron nga daw bangayan na nangyayari. At alam din ni Escudero na nasa lower house ang power of the purse. Okay. So alam kaya yan itong tatlong sen- senators na ito? <laughs> So kung kayo may magagawa, katulad ni Bato de la Rosa na matagal nang uh, ipinagtatanggol ang mga Duterte pero walang nangyayari, abay sumawsaw pa daw itong dalawang ito na si Grace Poe at si Villanueva naman. Sa magkakahiwalay na pahayag, nagbigay ng kanilang reaksyon sina Senators Bato de la Rosa, Grace Poe at Joel uh, Villanueva sa malaking ikinaltas ng House of Representatives sa twenty twenty-five proposed budget ng O V P. Kung matatandaan niyo po, yun namang na-slash or tinanggal na budget sa O V P ay na-redirect redirect naman sa D S W D at saka sa D O H. Na kung tutuusin kasi, etong si Sara Duterte mukhang gagawing uh, redundant yung mga programa ng ibang ahensya. Gusto niyang i-apply naman sa kanyang or sa ahensya ng Office of the Vice President. Kaya kung tutuusin, kung titignan niyo mabuti, wala naman talagang mawawala sa proposed budget na ito ng O V P. Kanya lang kasi kailangan i-redirect para kahit papano mas malinaw at mas direct yung mga programa na paglalagyan na itong mga klaseng or na itong mga pondo na kalalaki. Diba? Nangangailangan ng pondo, natural. Malaking pondo ang D O H at syempre nga ang D S W D. Good luck!